Okay, magandang magandang umaga po sa inyo lahat, mga minamahal ko mga kababayan. So muli po, nandito na naman po inyong lingkod, Epifaniolabrador, dito po sa ating programa Reaction Movie Rato Ko. At syempre bago lahat, binabati muna po natin at lahat po ng ating mga kababayan Luzon, Visayas, Mindanao, maging mga kababayan po natin sa abroad na lagi po natin nakakasama sa bawat araw po na tayo meron pong mahalagang pag-uusapan o pinag-uusapan dito po sa ating programa Reaction Movie Rato Ko. At syempre, hindi natin pwedeng kalimutan na pasalamatan po maging ating minamahal na Pangulong Ferdinand Marcos Junior, maging ating minamahal na First Lady Liza Araneta Marcos sa kanila pong patuloy na paglilingkod po sa ating inang bayan sa kabila po ng mga paninira sa kanila, sa kabila po ng mga pagtatangkang sila po ay palayasin o paalisin, no, sa Malacanang. So siyempre, hindi rin po natin pwedeng kalimutan na batiin at pasalamatan si Ate Vilma, no? So magandang umaga po sa iyo, ma'am, no? Okay, hindi na po natin patatagalin pa mga minamahal ko mga kababayan. Eto na. Marami pong, uh, o nga pala no, marami po palang uh, tumawag sa akin kahapon at ako naman po ay tuwan-tuwa, no, at nakakataba ng puso yung may mga vlogger na talagang uh, uh, humahanga po sa atin, no, at nagpapaabot po ng kanilang uh, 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 kumbaga eh pakikiisa, no. At uh, isa sa mga kinatuwa ko dahil daw sa tayo ang nagsimula ng matinding pagbatikos dito po sa relihiyong kulto na to, at naaalala nga daw nila sa buong mundo, sa buong Pilipinas, tanging ako lang daw ang nangahas na murahin at tawaging Mongoloid itong uh, leader ng Iglesia ni Manalo. Kaya tayo pala ang naging inspirasyon nila. Kaya makikita ninyo, meron na pong mga vlogger ngayon na nagsasalita na rin po patungkol po sa Iglesia ni Manalo, no? Dahil nga po sa sila daw ay nakikiisa sa atin at naniniwala sa atin sa lahat ng sinasabi natin, lalong-lalo na patungkol po sa Iglesia ni Manalo, no? So kaya kung makikita nyo sa TikTok, may mga may mga vlogger na po dyan at bumibira na rin, no, sa Iglesia ni Manalo. O, bakit? Kasi tayo po pala ang naging inspirasyon nila, no? Salamat po sa mga vlogger. So, ayaw na lang nila magpabanggit dahil sa, diba? So, ganoon pa man, uh, salamat po sa inyong uh, pakikisa uh, at paghanga sa inyong lingkod, Epifaniolabrador. Salamat po ng marami. Okay, pag-usapan po natin ngayon mga minamahal ko mga kababayan, dahil pinag-usapan na rin din naman natin ito pong Iglesia ni Manalo na kung saan po ay sumama na naman sa rally. Alam niyo mga minamahal ko mga kababayan, ito pong relihiyon na to ang madalas po natin makikita mga minamahal ko mga kababayan sa tuwing mayroon pong mga pagkilos o pagtatangkang pag-aaklas o paninira. Ito pong si Sara Duterte, lalong-lalo na po itong mga kanyang mga ulupong na may mayroon pong mga kaso o mayroon pong mga kinakaharap na uh, katiwalian na dapat nilang panagutin sa taong bayan. Katulad po ni Bong Go, ni Bato, na kung saan ihuhulihin na po ng I C C o ng Interpol, at maging itong si Imee Marcos na mayroon din palang kaso dyan sa Ombudsman. So alam niyo mga minamahal ko mga kababayan, kabado po ngayon ito pong si Eduardo Manalo na isang Mongoloid. Alam niyo, may nabasa po ako, may napanood din ako na video. Mismong si Ka Angel Manalo, na kapatid nitong Mongoloid na ito, ay nagsalita po. No? Nagsalita na nung panahon daw ni Eraño Manalo, o Eraño ba yon? Eh hinahangaan, tinitingala ang Iglesia ni Manalo. Pero ngayon, eh hindi na. Bakit? Uh, marami pong tumatawag sa akin nakikipag-usap, kaya marami tayong kaibigan ngayon na Iglesia ni Manalo. Ah, hindi, Iglesia sila ni Cristo kasi hindi sila sumasama sa o nakikiisa kay Eduardo Manalo. Sila yung tunay na Iglesia ni Cristo. No? So, nagsasabi po sila sa akin ng kanilang mga saloobin, ng kanilang mga nararamdaman, pero <clears throat> alam niyo, kung hindi lang ako naaawa, pwede kong ilabas dito eh. Pwede kong, pwede kong ipakita sa inyo kung sino-sino sila eh. Pero alam niyo naman eh, na mismong kapatid nga niya, si Angel Manalo eh, pinakulong eh. Dahil lamang sa nag-react, di ba? Pati nanay niya, di ba? O, di ba? Ganun kasalbahe itong si Eduardo Manalo. So ngayon, na siya na pong namumuno, lahat ng katiwalian, makikita po ninyo, maging sa T V Patrol, Channel seven at ibang mga network, eh, o T V network pala, eh, masa-search nyo yung katiwalian po, yung grabing katiwalian sa pagnanakaw sa Abuloy. So kaya pala kamping-kampi itong Iglesia ni Manalo sa mga tiwali kasi mismong sila tiwali. At yan ang pinakamalaking problema ngayon hanggang sa ngayon sa kasalukuyan dyan sa Iglesia ni Manalo. No? So lahat sila nagpapaabot sa atin ng kanilang mga saloobin, ng kanilang mga karanasan, ng mga pangit na karanasan na hindi nila malilimutan. Kaya yung iba sa kanila ay tumiwalag na. Hindi tiniwalag, ah, palabas na lamang po yan ng Iglesia ni Manalo na tiniwalag. No? Pero hindi po itiniwalag. Karamihan po ng umaalis sa kanila ay kusang tumiwalag. Hindi po tiniwalag. Naturally, titiwalag na nila at sasabihin nilang tiniwalag nila para siyempre protektahan yung kanilang katarantaduhan, yung kanilang kahayupan, yung kanilang kademonyuhan, yung kanilang kadyabluhan. No? So, alam nyo, ako para sa akin ah, eh, makakapal ang pagmumukha nito eh. Talagang masasabi mga ipokrito. Ipokrito itong reliyon na to. Eh, biro mo sumasama sa welga dahil di umano uh, para daw uh, sila'y nananawagan para daw matigil, matigil na daw yung korupsyon sa ating bansa. Eh putang ina naman, nagkagaguhan ba tayo? Ito lang masasabi ko sa pamunuan ng Iglesia ni Manalo. Ah.
Bago kasi kayo sumama sa mga ganyan para paniwalaan kayo ng taong bayan, ayusin nyo muna. Dapat ang una ninyong pinananawagan, eh magkaroon ng uh, o magkaroon ng pagbabago diyan mismo sa reliyon ninyo na talamak at grabe, brutal na ang pagnanakaw sa abuloy ng mga membro ninyo. Oh, hindi hindi yan galing sa akin. Nang, mapapanood nyo to, i-search nyo yung uh, sobrang katiwalian sa pagnanakaw sa abuloy ng mga membro ng Iglesia ni Manalo. 'Di ba? Oh, biro mo nananawagan sila ng transparency pero mismo sa lokal nila, sa simbahan nila, o sa pamunuan mismo ng Iglesia ni Manalo, eh walang transparency. Puro katiwalian. Mga ministro lang lumalaki ang tiyan, mga ministro lang yung yumayaman, samantalang yung mga membro nila, kahit na nakikita nilang naghihirap na, naghihikaos na, naghihingalo na, ni hindi man lamang nila kayang abutan na kung ano ang meron sila. Tapos kung magsalita, kung magmarunong, kung magmalaki, kung magmalinis, pagdating ng mga welga-welga na yan, na pag-aaklas laban sa gobyerno, magagaling sila. Diba? So, ang masasabi ko lang, bago ninyo, bago kayo sumama sa mga welga para linisin ang katiwalian sa bansang ito, linisin niyo muna yung katiwalian mismo dyan sa reliyon ninyo. No? Kung bago ninyo pababain si P B B M, bago ninyo ipakulong, papaalisin, papanagutin yung mga tiwaling mga politiko sa bansang ito, panagutin niyo muna si Eduardo Manalo na kung saan lahat ng katiwalian, lahat ng kagaguhan, lahat ng kademonyuhan, lahat ng kadyabluhan, ng putang ina na yan, ha? Ay panagutin ninyo. Manawagan kayo. Panagutin ninyo si Eduardo Manalo sa kahayupan ng hayop na yan. Marami sa mga Iglesia ni Cristo nagsasabi sa akin, ibang-iba na. Punong-puno na ng kabulukan. Kung dati, panahon daw ni Eduardo Eraño Manalo, hindi siya tumatanggap ng kahit ano. Dahil yan ang aral di umano na iniwan sa kanila ni Felix Manalo. Pero ngayon, na si Eduardo Manalo na, pera-pera na. Dahil nakita niya sa pamamagitan ng mga membro na tanga-tanga, mga bobo, hindi naman lahat, eh, nagagamit nila para magkapera sila. No, doon sa isang politikong magnanakaw na katulad din nila. 'Di ba? So hindi na kontento si Eduardo Manalo sa pagnanakaw sa abuloy ng mga membro, mas, la, mas lalong naging ano, demonyo dahil nagagamit na niya yung mga membro tuwing three, every three years at sa mga sa mga mga ginagawang pag-aaklas ng isang politikong may sariling o may personal na, 'di ba? Na Kumbaga, may personal na layunin. Katulad na lamang yung nangyari ngayon. Oo. Di ba? Alam natin bago sila sumama sa mga bagong-bago nangyari yung welga na yan, bago nila pinatungtong yung mga hudas, yung mga walang ya, yung mga walang kwentang politiko kagaya ni Marcoleta, kagaya ni ibang mga politiko dyan, lalong-lalo na ni Imee. Eh, nakipagsabuatan yan, nakipag-usap yan. Di ba? Dito sa mga tiwaling mga politikong ito, lalong-lalo na kay Sara Bulate. Di ba? O ngayon, eto na tayo. Dahil sa pakikialam, sa pagmamarunong, mukhang base po sa ating nakalap na impormasyon, mukhang marami sa mga membro ng Iglesia ni Manalo na nagsalita ng mga panahon na yon ang masasama sa pag-iimbestiga ng gobyerno at pananagutin at maaring makulong. Dito natin makikita yung tibay, yung lakas ng pwersa ng kultong ito. Di ba? May magagawa kaya sila pag nagbaba ng martial law? May magagawa kaya sila kapag pinahuli sa mga kapulisan ng mga mga kultong ito? Wala. Eh sa totoo lang, kung may magagawa lang tong mga kulto na to eh. Tingnan nyo sa mga kulungan, buong Pilipinas. Ang pinakamaraming nakukulong ngayon na involved sa droga, sa rape, sa ibang mga masasamang aktibidad, karamihan mga Iglesia ni Manalo. Tumawag ako doon sa Cagayan de Oro. Sabi ko, ilan yung nakakulong dyan ng mga Iglesia ni Manalo? Ilan nakakulong dyan ng mga preso? Sabi niya, nasa three thousand. Oo. Sabi ko, ilan ang Iglesia ni Manalo dyan na nakakulong? Halos two thousand. Biro nyo. sixty percent ang pinakamaraming nakukulong sa buong Pilipinas, halos membro po ng Iglesia ni Manalo. Kaya sabi ko, pag pinatulan sila ng batas ng gobyerno, wala silang magagawa. Diba? Mga hambog lang talaga yung mga yan. Dahil yung pinagmamalaki nila, simbahan na maganda, na galing naman sa pera ng mga maralita, na kung saan ibinigay ng mga magnanakaw na politiko sa isa ring magnanakaw na ministro o pinuno ng mga ministro para magkaroon ng magandang simbahan. No? Tuwan-tuwa sila, mayayabang sila. Ipinagyayabang nila sa atin yung mga simbahan nila na pera naman natin yung ginastos. Kaya makakapal nga ang pagbumuka eh. Akala nila hindi natin, hindi natin alam na yung pinanggawa sa mga simbahan nila galing sa atin. Kaya nga sabi ko, sarap pagsasampalin ng mga to eh. Parang gusto nilang sabihin, hindi natin alam na kaya lang naman sila nagkaroon ng ganung magagandang simbahan dahil sa mga korap na politiko eh. Kaya nga gumagrabe yung korap dito sa ating bansa eh. Dahil kasabwat sila. May isang reliyon na dapat sana ay nagiging ehemplo, nagiging tagapayo ng mga magnanakaw na politiko. Abay, tinatanggap pa yung mga ninanakaw ng mga politiko para lamang makapagpatayo ng kapilya na pang-akit nila sa mga mga Pilipinong hindi ma, hindi hindi mahilig magbasa ng Biblia na pwede nilang maloko.
Di ba? No. So, alam niyo sa totoo lang, eh, ako natatawa na lang ako dito ngayon eh, sa ginagawa nila. Todo tanggi sila, todo alibay, todo na kasi pumalpak eh. Kung yung sinabi ko, di ba, nagsalita si Imee. Ngayon, sinusuka na nila si Imee. Naghuhugas kamay na sila kasi alam nila, kasama sila sa pananagutin. Ganyan kasiraulo, kahudas yung reliyon na to. Kaya balita ko, itong si Eduardo Manalo, ilang araw na to hindi nakakatulog. Sumakit yung ulo nung kumag. Ewan ko lang eh, kasi ewan ko kung makakayanin pa niya kasi balita ko, araw-araw to umiinom ng parang fentanyl na din yung iniinom nito. Katulad ni ni Rodrigo Roa Duterte kasi may, may, may sakit pala talaga sa utak to. No, kaya nga naluloko siya, na dadadala siya, na nauuto siya nung kanyang mga council o ng, yes, nung konseho nila. 'Di ba? Nauuto siya kasi abnormal nga eh. Kahit ano lang sabihin sa kanya ng mga ano niya, yung mga ministro, yung mga trust, uh, board of trust nila, eh sinusunod niya kahit mali na. Kumbaga, hindi niya hindi niya tinitignan na yung mga inuutos sa kanya eh ano na, hindi na maganda. Kung saan ay nagiging business na o nininegosyo na yung reliyon nila. 'Di ba? Oh, kaya nga sabi ko kung si Ka Angel siguro Manalo yung namuno, siguro hindi ganun kagulo, hindi ganun kaingay at hindi ganun kagrabe yung korupsyon sa pamunuan ng iglesia ni Manalo. 'Di ba? Hindi ganun katindi. Ako sa totoo lang, ha, sabi ko nga darating talaga yung panahon na katulad ni Quiboloy, katulad ni Senyor Agila at ang iba pang mga reliyon, o, na katulad nung ni ano, yung uh, ma, ano, reliyon na napakadaming membro, yung P B M A, o Ecleo. Ilang taon na mayagpag yan, ilang ilang dekada. Pero dumating din yung punto na nabunyag, nasira at nawasak talaga yung reliyon na to o yung kultong reliyon na to. Dahil sa, sabi nga yun, kung yung kabutihan, kung yung buhay, kung yung mababait na tao ay may hangganan ang buhay sa bansang ito o sa mundong ito, ganun din lalo na't ang mga masasama. Di ba? So, hindi malayong mangyari na itong si Eduardo Manalo na isang Mongoloid ay dumating sa punto na matutulad din po ito kay Quiboloy. Hindi malayo na mangyari kasi eto, bago pa lang naman kasi ito namumuno tong Mongoloid na to eh. Mas mataas yung pamumuno ni Quiboloy eh. 'Di ba? O, kaya sa experience, kahit si Quiboloy na lang, tsaka si Manalo, magdebate yung mga yan eh. Walang, walang palag to si Manalo kasi, kasi Diyos yung kalaban niya eh. Eh siya, ministro lang siya, eh. Sasampalin lang siya ni ano, ni Quiboloy. 'Di ba?
Oh, eh, tatarantaduhan na lang tong mga to eh. Pero ngayon, balita ko, magkakakampi sila para lamang maitaguyod yung kasamaan nila, hindi yung kabutihan. Eh, biro mo, magkakalabang mortal sa doktrina, magkakarabang, magkakalabang mortal pagdating sa katuruan. Pero nagkasundo pagdating sa pagpapatalsik sa isang pangulo na siyang namuno para wakasan ang mga hindi magagandang aktibidad sa bansang ito. Bakit? Eh sila yun eh. Kasama sila dun sa lilinisin eh. Kasama sila dun sa pananagutin dahil mga loko-loko sila, mga walang hiya sila eh. 'Di ba? O, kaya ito sinasabi ko kay Eduardo Manalo. Ngayon, kung makakarating to kay Eduardo Manalo, makinig ka sa akin pare, no? Sa tandaan mo na yung putang ina mo ka, makinig ka sa akin. Kaya ka lang naman sinusunod, kaya ka lang naman naging pinuno dahil sa nakipagsabuatan ka sa mga membro ninyo o matataas na pinuno ng iglesia ninyo para, di ba, para gumawa ng mga kalokohan. Kasi kung si Angel Manalo, kasi balita ko, nung si Angel Manalo yung pinaplano na maging kapalit, eh kinausap ng mga ng Board of Trustee. Eh problema, hindi siya pumayag sa mga kagustuhan na gamitin ng mga membro sa politika. Kaya bumaling sila kay Eduardo. Eh problema, pagdating kay Eduardo Manalo, dahil mukhang pera nga tong putang inang to, tingnan niyo yung mga anak ni Eduardo Manalo, magmukha sa asawa niya. Tingnan niyo, yung pagdating sa mga sasakyan, bahay, bungalow, mga lupain, ang lalaki. Diyos ko po. Sabi ko nga, walang panama si Manny Villar sa yaman ni Eduardo Manalo sa panahon na ito. Kahit pagsama-samahin pa pera ng mga Marcos, mga Duterte, hindi mangangalahati sa pera ni Eduardo Manalo. Dahil sa laki ng pera na nakukuha niya, nakukulimbat niya. Walang trabaho yan ha. Walang alam na trabaho yan. Inilagay lang siya sa pwesto. Itinuboy ng kanyang mga kasamahan na yumayaman din ngayon, na nakikinabang din pagdating sa black voting at sa iba pang mga monkey business nila. Di ba? Ganyang katalamak. Kaya nga makikita ninyo, garapalan yung ugali. Hindi makadiyos, makademonyo ang ugali ng mga yan. Makikita nyo naman eh. Sa galawan pa lang eh. Mga mayayabang, kita nyo yung pinakita ko. Pati mga pulis, bigla ba naman nagsalita doon sa video, oh, marami tayo. Oh, marami kayong kriminal. Oh, ang dami-dami ninyong mga magnanakaw kayo. Ang dadami ninyong mga putang ina ninyo. Ba't di pa kayo mamatay mga yawa kayo? Di ba? Ito yung sinasabi ko mga kababayan.
O ngayon, eh, bahala ka. Dahil pinasok mo yan, Eduardo Manalo, kung mongoloid ka, pagdusahan mo yan. Talagang sasakit ang ulo ninyo. Dahil mukhang namumuro na kayo, lumalaki na yung ulo ninyo, kala ninyo kung sino kayong siga. Pero tandaan ninyo na sa dami ng reliyon, paramihan ng membro, ah, ang Katoliko ay eighty-five million. Samantalang kayo, hindi nga kayo umabot ng three million. Mga gunggong. Pero ganun na kayo ka mga gago, kawalangya. O, di ba? Ganun sila kagago, kawalangya. Bakit? Eh, puro gago yung kinakampihan nila eh. Di ba? At sa lademonyo din naman, malademonyo din naman yung turo nila. Hindi naman talaga, kaya hindi tayo magtataka kung bakit magmula sa kanilang turo, magaling sa mga ugali nila. Pero hindi ko nila lahat. Then meron din naman mga Iglesia ni Cristo na talagang nagpapaka-Iglesia ni Cristo. Hindi nagpapaka-Iglesia ni Manalo. Marami ako nakausap sa Davao, sa, sa Cagayan, sa, sa Negros, na nagsasabing hindi porket ano, sinusunod nila. Ang totoo daw, uh, meron na silang mga plano na umaklas na. Ang problema, sinisipti lang muna nila yung sarili nila. Dahil talagang mismo sila na nagsasabi sa akin, criminal yung organisasyon na to. Kriminal. Hindi to, ano, cult, itong kulto na to ay talagang mala, malademonyo ang pag-uutak ng leader diyan. Dahil pag mayroong nakakaalam ng sekreto nila, tatakutin nila o papatayin nila. Grabe, hindi ba kayo nagtataka? Ang Katoliko, ang tagal ng panahon na nandito sa Pilipinas. Pero never sila yumaman ng ganung kabilis, ng ganung kasi never silang nagpatali sa liig sa mga politiko at never silang kumonsinti ng mga politikong magnanakaw at nakipagsabwatan sa mga magnanakaw. Kaya tingnan nyo, ba't ganun kagaganda ang simbahan nila? Hindi magiging ganun yan kasi kung aasahan lang nila ay abuloy, hindi magiging ganun kaganda yan. Kaya sila dumidikit palagi sa mga politiko dahil maliban na nakakakuha sila ng mga pabor, nagkakapera sila sa mga politiko. Kaya kadiri po talaga, nakakahiya talaga. Maganda nga simbahan ninyo, galing naman sa nakaw. Kaya yung mga kapilya ninyo, kung ako sa inyo, sirain nyo na yan. Dahil mahirap pumasok sa napakagandang templo, pero yung pinagawa dyan, galing sa nakaw ng mga demonyong politiko. Mas gugustuhin ko pang sumamba, magsimba sa isang kubo na kung saan galing sa kabutihan yung pinambili ng poste at ng bubong, kaysa sa napakagandang simbahan na napakatulis ng bubong, nakasintulis ng demonyo yung sungay, di bali na lang. Di ba? Naalala ninyo, nung inaakit ng demonyo ni Lucifer si Pang- ang Panginoon nating Hesukristo, ipinakita niya yung magagandang gusali, yung yaman sa buong mundo. At isa sa ipinakita ng demonyo ay yung katulad ng simbahan ng Iglesia ni Manalo na matutulis yung bubong.
Pero hindi pumayag ang ating mahal na Pangulo. Bakit? Dahil ang sinasamba niya ay tunay na Diyos at hindi si Manalo. Etong mga bobo, pero sa bagay, maituturing ko na lang ng mga biktima itong mga membro ni Eduardo Manalo. Marahil, mga walang alam to sa Biblia at nadaan. Kasi pag nang-akit kasi sila mga kababayan, sasabihin sila, ah, malakas ang impluwensya pag iglesia ka ni Manalo. Ano ka, uh, walang gagalaw sa'yo. Kasi fraternity tayo, marami tayong ano dyan, mga iskan, marami tayong kriminal na iskan, marami tayong mamamatay na tao dyan, marami tayong ano, malakas tayo sa ano, kasi ano tayo. Ganun sila mang-akit. Oh, magagalit na naman kayo kasi totoo. Oh, kaya nga mga minamahal ko mga kababayan, salamat. Dahil nung una, tinira natin yung iglesia ni Manalo, nagalit sila. Galit na galit. Eh ngayon, mas magagalit sila sa akin. Dahil tayo po pala ang naging inspirasyon ng ilang mga vlogger ngayon na makikita ninyo na nagsasalita na patungkol sa kanila sapagkat inunahan natin. 'Di ba? So salamat sa suporta at tiwala ng mga kapatid natin na vlogger na nagsasalita na rin po ngayon at nakikiisa sa atin. So muli po, tulad po ng sinasabi ninyo, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.